Hello sa lahat! Maligayang pagdating sa bagong hamon. Gaano kahusay mong masasabi ang pagkakaiba ng totoong pagkain at tsokolating pagkain? Tingnan natin! Hindi pa nga alam ng mga kaibigan natin kung ano ang naghihintay sa kanila. Panoorin natin ito. Mabuti. Pwede ba akong mauna? Oh, ito ay cactus. Nakakatusok ito. Ayoko itong kainin kahit kaunti. Oh, pero may cactus din ako. Ang weird. Heto muna. Sige. Nakakatakot. Oh, hindi ito matinik. Astig. Oh, maliwanag. Hindi ito tunay, kundi tsokolating cactus. Kaya hindi ito matinik. At napakasarap nito.
Masarap! Astig. Gusto ko rin itong subukan.
Ang cactus ko ay hindi gawa sa tsokolate. Totoo ito. Jane, malas ka.
Honey, ano ang sinasabi mo?
Wow! Ako'y isang henyo. Ngayon. Pwede kong kainin ang isang cactus, pero mula sa aling so...
Makidimata. Magtago. Mayroon akong labinsyam.
Mag-ingat ka!
Paalam, paalam. Kaya! Ngayon ay akin na.
Mas maginhawang kumain.
Kumain ng cactus. Ito ay simpleng...
Sayang at hindi masarap iyon.
Ah, Teal. Kawawang Jane. Mabuti na lang at ang aking tandang
Ay, tsokolate. Talagang maswerte ako.
Para sa akin, sa halip na lupa, parang may tsokolating crumble.
Yun na yun.
Pwede ko rin kainin ang lupa. Astig. Ang sarap. Baka may sprinkles din akong tsokolate dito? Sige, subukan natin. Ew, totoong lupa ito? Pangit! Siguro dapat subukan ko rin ang paso. Baka nakakain din ito? Oo, oh, astig. Marshmallow ito. Mmm, sarap. Ano? Kinakain ni Phoebe ang paso?
Nakakain? Baka ang akin ay nakakain din? Paalam.
Aray! Ang ngipin ko!
Ito'y...
Totoo ito. Sayang naman. Buksan mo. Ano? Oh, goodies. Silly yan. Oh, minus dalawa. Hindi ako ang mauuna. Oh, oh. Hindi, ikaw ang mauna, Jane. Oh. Tara na. Sana talaga may totoong sili ka at chocolate ang nakuha ko.
Sige, subukan natin.
Hooray! Nakuha ko ang tsokolate! Oh, yay! Masarap! Mmm, yummy!
Totoo.
Ha?
Oo, maswerte ka. Ibig sabihin tapos na ako.
Mayroon akong tunay na...
Naku, hmm, ang akin ay sobrang sarap. Gustong-gusto ko ito. Tapos na ako! Ikaw naman. Sige na, Phoebe. Ayoko. Kailangan mo. Sige na, sige na.
Oh, isa akong sika.
Sige. Sige. Oh, ang sarap naman. Parang...
Nakakatakot. Wala. Pero natatakot ako doon.
Ano yan lahat?
Oh, bakit ito ay isang tirintas? Medyo masarap.
Isa siyang bomber.
Bakit ako natakot? Oh, pasensya na, Jane. Tapos na ako. Ay, hindi. Bibig ko? Ako naman.
Salamat.
Maanghang ba? Ibig sabihin, kailangan natin dagdagan ng anghang.
Oh.
Sige na, inumin mo. Makakatulong ito sa'yo. Oh, salamat. Oh, hindi. Maanghang din ito. Bakit mo ginawa ito?
Paalam, Phoebe! Magandang biyahe!
Hindi. Pakiusap tumigil. Maglaro tayo ng bato, papel, gunting.
Tayo na.
Sa wakas, nanalo pa rin ako.
Paraan.
Mahilig ako sa strawberries.
Oh, didilaan mo lang ang iyong mga daliri. Ang ganda-ganda. Subukan ko nga.
Ah, uh, hmm? Hmm, ang sarap! Tsokolate ito! Ang sarap talaga.
Wow,
Hindi ko nakita yun.
Wow, may strawberry din ako.
Yeah! Tignan mo.
Gusto mo bang ipakita ko sa'yo ang isang trick?
Um, um, oh.
Hindi ito nagtagumpay. Haha, biro lang yan.
Ah, kamangha-mangha. Ah, totoo ang mga strawberry ko. Oh, ang sarap! Kailangan ko talagang linisin ito ng kaunti. Okay, hindi ko kailangan yan at hindi ko rin kailangan ito. Hoy, tama na yan, Phoebe.
Oh, sige.
Opo, pasensya na. Mayroon akong ideya. Kailangan kong gumawa ng strawberry smoothie na may gatas. Napakasarap at malinis ito. Mmm, naglalaway na ako. Sige, ngayon kailangan kong magdagdag ng gatas at i-blend ito. Binubuksan ko na.
Naku!
Perfecto! Ibuhos natin ang lahat sa basong ito.
Paalam! Paalam!
Konti, magandang baso. Dagdag ng konting whip. At syempre, kailangan ko ng whipped cream.
Napakasarap! Oh, natutulo na laway ko. Gusto kong inumin ito magpakailanman.
Masarap. Ah, uh, Shane, hindi ka imbitado sa pagtikim na ito?
Oh, sige. Heto na, kaibigan. Hoy, Phoebe, kunin mo.
Sagradong toro.
Haha! Habang hindi siya nakatingin, pwede kong inumin ang kanyang milkshake. Mmm, ang sarap. Yum!
Mm, mm. Astig. Ano?
Ano ang ginawa mo, Jane? Uh, at now, ma, ay maraming preconi candy rin a foreign plus. Ang galing ng mga trick. Oo, alam ko kung paano gawin ang mga ito.
Maraming salamat.
Kita mo?
Astig!
Go.
Talagang gusto kong subukan ang strawberry na ito.
huh?
Salamat. Sige, subukan ko ulit. Nasaan ang strawberry?
Ano?
Anong nangyayari? Baby, sige, ayos lang. Titingnan ko kung paano mo kakainin ang strawberry na may Tabasco hot sauce. Oh, magiging palabas yon.
Sauce! Oh, nakuha ko. Mm, sarap.
Ano yon?
Haha, kawawang bata. Ay, kailangan ko siyang tulungan. Ah, salamat.
Heto na.
Jane, ayos lang yon. Ganito ang ginagawa ng mga kaibigan.
Pwede na ba akong magsimula? Aba, yan ba ay...
Oh, astig.
Hmm.
Ay, ang goal ko ay hindi nagniningning.
Sige. Hmm, mukha akong kahina-hinala.
Hmm.
Ako ba?
Chocolate? Oo nga. Amoy.
Chocolate?
Ang sarap! Pahiram nga! Ayos yon.
Wala.
Oh, gusto ko rin yan ngayon.
Okay. Hayaan mo akong...
Subukan mo ang aking...
Ang ngipin ko.
Hmm. Masarap.
Masarap? Pwede mo bang ibahagi sa akin? Narito tayo!
Hoy! Mm-hmm. Hoy, Jane. Sige na.
Hindi.
Salamat.
Oh, sayang naman. Sige.
Ibig kong sabihin.
Woohoo!
Mmm, masarap. Oh, Jane, ang mga ngipin mo ay dilaw dahil sa ginto. Salamat sa pagsasabi sa akin.
Hmm, ang sarap.
Mmm, yummy.
Kung gayon, ano ang gagawin ko sa gintong bar na ito? Maganda nga, ngunit, ha, alam ko na.
Hello?
Hi! Naghahanap ka ba ng ginto?
Oh, Ako...
alam mo ba?
Sandali, sandali. Ito ang iyong order.
Salamat.
Paalam!
Salamat!
Paalam! Yehey!
Hindi ko iniisip.
Sige. Tingnan natin. Anong ganda! Ngayon, meron na rin akong mga gold bar na gawa sa tsokolate.
Ano ba ang...
Mmm, grabe. Oh, tuwang-tuwa ako. Hindi ko mapigilang kumain. Mmm, nam-nam. Ubos ko na lahat.
Ano ito? Salamat.
Oh, huwag kang malungkot. Magpapamahagi ako sa'yo. Wow, salamat. Maghanda tayo ng salo-salo. Tara na.
Outro na música?
Paalam.
Hmm.
Ano ang ibig sabihin niyan?
Amoy ba ito na... Ewan ko. Hindi para sa akin. Galing ba sa kuko ko ang amoy na ito? Hindi.
Lone Star. Oh? Sige.
Bulok na isda ito. Ang gulo naman. Kailangan ko ba talagang kainin yon? Kadiri. Paano ka naman? Ako din, may isda din ako. Pero hindi naman mabaho ang amoy. Mabango. Sa tingin ko, tsokolate ito. Ang saya ko. Ang sarap naman.
Ano?
Pahiram nga ng isda mo, pakiusap. Sige na.
Sige, ayos. Oo.
Ayan na. Haha, natanggalan kita ng balat. Bakit wala kang sariling isda? Sige, kain na. Bakit mo ako pinaalalahanan? Kahit na amoy na amoy ito na hindi mo malilimutan. Anong gulo?
Mamamatay na ako.
Hindi talaga masarap. Ayoko kainin yan. Hindi ko gagawin. Kailangan mo? Sige na. Sige. Hamon ay hamon. Kailangan ko gawin ito at handa ako para dito.
Hindi ako natutulog. Opo, sir.
Ano?
Grabe.
Ito ay isang bangungot. Picture! Diyos ko. Kadiri.
R! Kakilakilabot.
Kapona!
Naku!
Pasensya na. Sige. Kakainin ko ang trauma ko.
Nakakatakot.